Sa wakas, andito na po yung mga products na inaantay ko para sa aming kuto problems. First is itong Ivermectin, para sa dogs ko po ito. And then next naman is your Martina's Tick and Flea Spray Solution para naman sa aking mga cats ito. Unahin na natin ang ating napaka-cute na suspect na si Simba. <laughs> So, tingnan muna natin yung batok niya kung meron tayong makikita. Yes, meron pa rin. So, sprayhan na natin yan. Huwag na natin patagalin. I-shake muna natin yung product and then amuyin. Mabango po siya. So, yes. So, ilagay ko na lang po yung guide kung saan pwede sprayhan yung mga part sa alaga natin. Pero ako, talagang inuna ko talaga yung part na alam ko doon talaga namamalagi yung mga kuto ni Simba. So, usually naman sa batok, sa tenga. So, ayan, sa paa, and then sa buntot. And then doon sa front neck niya, marami din doon. So, next is si Luffy. Ayan, ang ganda ng higa, be. Wala siyang kamalay-malay sa mangyayari sa kanya. So, si Luffy rin, actually, marami din po siyang kuto kasi siguro nga dahil sa makapal yung balahibo niya. Ayan. So, anyway guys, ito nga palang binili ko is natural, organic po siya na tick and flea spray for cats and dogs po ito. So, ang maganda kasi nito is pwede po siyang madilaan. Okay lang po siyang madilaan sa mga alagang hayop ninyo. And yung amoy po niya is mild scent siya, medyo sweet, parang cherry flavor, parang ganon. So, overall, okay naman yung first impression ko sa kanya. Ang magmamatter naman talaga dito sa akin is yung result, kung effective ba or kung tatalab ito sa kanila. So, ayan ito, right now, si Snow na po yung nilalagyan ko. So, before ko pala sila inisprayhan, kinutuhan ko muna sila, mga kamiyaw. Kaso lang hindi ko na sila sinama dito sa video kasi ayokong humaba pa yung video na ito. So, ayan, ayan. Last na nating isprayhan is si Mimi. So, itong si Mimi, hindi po klaro yung mga kuto niya. So, sinusuklayan ko talaga yan para malaman ko lang. Ayan. Ito yung pinaka-behave sa lahat, in fairness. And we're done. Ganun lang. Charot. So, mukha lang siyang madali tingnan, pero sa totoo lang, kailangan po ng konting tiyaga para gawin ito. And time na rin. Ang goal ko lang kasi talaga is mawala po, masolusyonan yung kanilang kuto problems. So, konting linis lang din at saka spray-spray sa mga affected areas. Tulad nito, yung tulugan ni Simba. So, that's all. Continue to watch our kuto journey. Bye!